إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Tunay na kami ay nagkasi sa iyo kung paanong nagkasi kami kay Noe at sa mga propeta matapos na niya.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Nagkasi kay Abraham, kay Ismael, kay Isaac, kay Jacob at sa mga propeta ng mga lipi ng Israel, kay Jesus, kay Job, kay Jonas, kay Aaron at kay Solomon.
وآتينا داود زبورا.
At nagbigay kay David ng salmo.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Nagsugo kami ng mga sugong isinalaysay na namin sa iyo bago pa niyan at may mga sugong hindi namin isinalaysay sa iyo. Kumausap si Allah kay Moises sa isang pakikipag-usap.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Nagsugo kami ng mga sugo bilang mga tagapagbalita na nakagagalak at mga tagapagbabala upang hindi magkaroon ng mga tao laban kay Allah ng isang katwiran matapos ng mga sugo. Laging si Allah ay makapangyarihan, marunong.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Subalit si Allah ay sumasaksi sa pinababa niya sa iyo. Nagpababa siya nito kalakip ng kaalaman niya habang ang mga anghel ay sumasaksi. Nakasapat si Allah bilang saksi.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Tunay na ang mga tumangging sumampalataya at sumagabal sa mga tao sa landas ni Allah ay naligaw nga ng isang pagkaligaw na malayo sa katotohanan.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Tunay na ang mga tumangging sumampalataya at lumabag sa katarungan, hindi nangyaring si Allah ay ukol magpatawad sa kanila, ni ukol magpatnubay sa kanila ng isang daan.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Maliban sa daang impyerno bilang mga mananatili noon, magpakailanman, laging iyon kay Allah ay madali.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم.
O mga tao, naghatid nga sa inyo ang sugo ng katotohanan mula sa Panginoon ninyo. Kaya sumampalataya kayo. Magiging mabuti ito para sa inyo.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Kung tumatanggi kayong sumampalataya, tunay na kay Allah ang anumang nasa mga langit at lupa. Laging si Allah ay maalam, marunong.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
O mga may kasulatan, huwag kayong magpalabis sa relihiyon ninyo at huwag kayong magsabi tungkol kay Allah kundi ng totoo.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة.
Ang Kristo Jesus na anak ni Maria ay sugo ni Allah lamang, salita niya na ipinarating niya kay Maria at isang espiritu na mula sa kanya. Kaya sumampalataya kayo kay Allah at sa mga sugo niya. Huwag kayong magsabi ng tatlo.
انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Tumigil kayo, magiging mabuti ito para sa inyo. Si Allah ay nag-iisang Diyos lamang. Kaluwalhatian sa Kanya para magkaroon pa sa Kanya ng isang anak.
Sa Kanya ang anumang nasa mga langit at ang anumang nasa lupa. Nakasapat si Allah bilang pinananaligan.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Hindi magmamata ang Kristo na siya ay maging isang lingkod ni Allah, ni ang mga anghel na minamalapit kay Allah. Ang sinumang nangmamata sa pagsamba sa Kanya at nagmamalaki ay kakalap siya sa kanila tungo sa Kanya ng lahatan para gantihan.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Kaya hinggil sa mga sumampalataya at gumawa ng mga maayos, maglulubos-lubos siya sa kanila ng mga pabuya sa kanila at magdaragdag siya sa kanila mula sa kabutihang loob niya.
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Hinggil naman sa mga nangmata at nagmalaki, pagdurusahin niya sila ng isang pagdurusang masakit at hindi sila makatatagpo para sa kanila bukod pa kay Allah ng isang katangkilit ni isang mapag-adya.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
O mga tao, may dumating nga sa inyo na isang patotoo mula sa Panginoon ninyo. Nagpababa kami sa inyo ng isang liwanag na malinaw.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Kaya hinggil naman sa mga sumampalataya kay Allah at nangunyapit sa Kanya, Magpapasok siya sa kanila sa isang awa mula sa kanya at isang kabutihang loob at magpapatnubay siya sa kanila tungo sa kanya sa isang landasing tuwid.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Nagpapahabilin sila sa iyo. Sabihin mo, si Allah ay naghahabilin sa iyo hinggil sa kalallah. Kung may isang taong namatay na wala siyang isang anak at mayroon siyang isang babaeng kapatid, ukol dito ang kalahati ng naiwan niya. Siya ay magmamana rito kung wala ito isang anak.
فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Kung sila ay dalawang babaeng magkapatid, ukol sa kanilang dalawa ang dalawang katlo mula sa naiwan niya. Kung sila ay magkakapatid na mga lalaki at mga babae, ukol sa lalaki ang tulad sa parte ng dalawang babae.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Naglilinaw si Allah para sa inyo ng mga patakaran nang hindi kayo maligaw. Si Allah sa bawat bagay ay maalam.